Nahirapan ka ba ka agri na i-identify yung kasarian ng itik or pato, no, na bibilhin mo? Ngayon bibigyan ko po kayo ng tips kung paano po ma-identify yung babae at saka lalaki sa mga itik, no? Ayan, no? Dahil po pag tayo po ay bibili ng mga sisiw pa, eh mahirapan po tayo na ma-identify kung alin po dyan yung babae at saka lalaki. Kaya mas mainam po na malaman natin mga ka agri yung mga paraan kung paano po natin ma-identify. Dahil po pag maliit pa po yung mga itik or yung pato, ay talagang mahirapan tayo na ma-identify yung kanilang kasarian. Ngayon, bibigyan ko po kayo ng tips mga ka agri kung papaano po natin ma-identify yung babae at saka lalaki. Alright? Iwas na rin po scam mga ka agri, no? Kung tayo po ay bibili ng mga itik or pato at gusto natin na mas marami yung babae kaysa lalaki, eh mas mainam po na talaga na mayroon po tayong nalalaman kung paano po natin ma-identify yung babae or lalaki. Kaya panoorin niyo po ito mga ka agri. Ngayon subukan po natin ka agri yung isa. At para ma-identify natin kung ito po ay lalaki or babae. So ito mga ka agri, no? Kung mayroon po kayong nakikitang ganyan, yung parang nakausli na parang may lumitaw mga ka agri, ibig sabihin po nito ay ito po ay lalaking pato, no? Or lalaking itik.
Yan, no? So ganyan lang po mga ka-agri pag-identify ng kasarian ng ating mga pato. Yan, katulad niyan, merong lumitaw, no? So yan po ay lalaki. So yan, nakikita nyo? Yan. Ito, no? Ito yung parang may kulay na itim. Yan. Meron din puti na mga ganyan mga ka-agri, no? Ganyan nyo. So nakita nyo ba? So ayan, no? Kukuha pa tayo ng isa. Susubukan pa natin itong isa mga ka-agri. So yung kanina ay lalaki yon. So ito, tingnan po natin ito. Ayan, no? Ang likot. Ayan. So wait lang po mga ka-agri. Tingnan po natin ito kung ano po yung kanyang kasarian. Yan. Ganyan lang. Ang tagal. Okay, so yan. So okay, no. So ito mga ka-agri ay lalaki din, no. So nakita nyo ba yung lumitaw? Yan. Yan, no. Yan yung puti. Yan ay lalaki din mga ka-agri. Okay, so tingnan din natin itong isa mga ka-agri. So dalawang lalaki na po yung ating na-try, no. Alright, so tingnan natin ito kung ano po itong kasarian niya, no. So ayan po mga ka-agri. Yan, no, parang may hiwa lang siya. Ayan, no, klaruhin po natin. Ayan, wait lang. Wait lang po mga ka-agri, ha. Ayan. Ayan, no. So walang nakausli. Hiwa lang ang meron mga ka-agri. So ibig sabihin ito po ay babae. Ayan. Nakita nyo ba? Ayan, no, yan. Hiwa lang, hiwa. Alright. Ayan, no. So ganyan lang po mga ka-agri yung pag-identify ng lalaki at saka babae na pato or itik. Ayan, no. Sana nakatulong sa inyo yung ating simpleng tips sa inyo mga ka-agri. Alright. God bless and bye-bye.